Papunta ho tayo ng San Patricio, Mexico nito. Lalabas tayo dito sa may bypass Santa Ana. <laughs> Luwang ho ng daan, no? Pag nag-harvest ho dito, pag umuulan, eh, mas maganda kasi wala, di aapak ng putik, sabi nga. Ayan. Dito meron nung tinatawag na food park. Meron nung mga pamilihan dito, ang dami oh. Lakas, lumakas ang ulan. Sisilong ho tayo muna nito. Kasi sumilong muna tayo. Patila <laughs> tayo muna. Sumilong tayo dito sa may tolda. May mga food park kan po kasing pinupuntahan dito paghapon. Kaya masaya dito. Ayan. Ayan, tumitila na. Pwede na tayong umarya uli sa daan. Anong oras na ba? Yes, diyes trenta y uno. Alis na tayo. Okay. Na tayo. Labas tayo ng highway nito. Punta tayo sa kabilang samplingan. Starting moment. Go, go, go!